Hello, mga kaibigan! Ito na naman ang inyong life coach at kanegosyo partner, Ate JB. Hindi na muna tayo magpapakita sa inyo kasi nga may sakit si Ate JB, no? So for today's video, kaibigan, again, magbibigay tayo sa inyo ng tips paano natin mas mapapalago yung ating sari-sari store business sa pamamagitan ng paano tayo, no, kikita ng mas malaki at paano tayo makakasave, no, ng mas malaki, kaibigan. Ako po ay hindi nagko-concentrate talaga, kaibigan, sa isa lang wholesaler o supplier. Hindi po ako nagdedepende sa isa. Ito yung ginagawa ni Ate GB, dear friends. Mahalaga po ito, ha? Kasi pag mag-concentrate tayo sa isa, isa lang taga-deliver natin, ay wala eh. <laughs> Wala tayong choices. Kahit mahal, talagang bibili tayo. Si Ate GB, marami po akong suking wholesaler, supplier ng mga produkto ko, kaibigan. Kaya marami ako mga resibo, no? Iba-iba. Ngayon, ipapakita ko lang sa inyo, kaibigan, yung anong ginagawa ni Ate GB para mas kikita talaga ako ng malaki, mas malaki, at makakasave ako ng mas malaki. Gawin niyo rin ito, kaibigan. Makakatulong po ito sa inyo para lalong lalago ang inyong sari-sari store business. Ayan, mga kaibigan, masaya tayo. Dumating na rin sa wakas si grocery. Ayan, so narito yung order natin ni grocery, mga kaibigan. Ayan, papaalis ng kanilang sasakyan. Thank you so much. Masaya si Ate JB. Mamaya, kaibigan, mapupuno na naman ang ating tindahan. Ayan, mga kaibigan, thank you so much, God. Dumating na po yung order natin kay grocery. Nashock ako, mga kaibigan, kanina, no? Kasi yung sasakyan nila ay dinala po nila dito sa amin. Eh, yung place namin, ang liit po ng kalsada. <laughs> Ayan, sabi tuloy ng nagda-drive, hindi na sila papasok dito <laughs> ulit. Yan, yung sasakyan nila, doon na lang sa may school nila ipa-park. Okay. Kasi mga kaibigan, no, yung kasing taga-deliver talaga sa akin, hindi po siya nagdadala ng sasakyan dito, no? Yung taga-grocery at saka si Puregold. Nagdadala po sila ng trolley, tapos ito mga boxes, ayan, sinasakay po nila sa trolley. Pero ang sabi nung kanina, tatlo po sila. Ang sabi, first time daw nilang ma-assign dito. Kasi yung taga-deliver ko daw ay nang nag-leave. Umuwi po siya ng Mindanao, dear friends. Siya yung taga-deliver ko, no? Ayan, so, mahigit lang, ano, siguro, mag 2 years pa lang tayo kay grocery or 2 years na ba? At ngayon, bago po ang kanilang taga-deliver, kaya naman hindi nila nalaman, no? Yeah. So, ito, kaibigan, ito po yung ating resibo kay grocery. 6,000 lang po ngayon ang in-order ni Ate GB kasi naman si Puregold ay paparating. <laughs> Nag-order rin po kasi ako kay Puregold, kaibigan, no? Yung mga sabon natin kay Puregold yan, yung mga canned goods kay Puregold yan. Pero yung mga ganito, dear friends, kay grocery kasi mura. Yung Piattos at saka Nova kay grocery, kaibigan. Pero yung ibang chichirya like Oishi products, hindi po ako kay grocery kasi kay grocery po, ano po sila, no, ang 8 pesos and 45 centavos yung Oishi products. Malapit na po 9 pesos ang Oishi products ni grocery. Isa Puregold, 6 pesos lang mahigit. Ayan, yung resibo ko sa Puregold noon, dear friends, ito yun.
Tingnan nyo yung Oishi nila, 7, tsaka meron 6. Kay grocery po, ang Oishi nila ay ano po, 8 pesos and 45 centavos. Malapit po sila, ano, malapit po 9 pesos. Kaya hindi ako kay grocery nagkukuha ng junk food. Ito yung sinasabi ko, kaibigan, no? Mas maganda talaga na marami po tayong choices, okay? Ayan, so wag tayong magdepende sa isa lang wholesaler or supplier, dear friends. Kasi nga may mga produkto na mura sa isa, mahal sa iba, mura sa iba, mahal sa isa. Ayan, so iba-iba talaga po, kaibigan. Dapat talaga tingnan nyo, no? Mabuti bago kayo mag-check out. Kasi akala nyo, porket marami, karamihan sa kanilang mga paninda ay mura, mura na talaga lahat. Hindi po. Yung grocery, mura talaga. Most of their products ay mura, no? Pero pag grocery, yung mga chicheria, kaibigan, mahal. Okay lang ito, Piatos, pero yung mga Oishi products, mahal talaga sila. Pero sa mga alak, okay na okay po ang grocery. Mga ganito, okay po sila, dear friends. Kaya ha, ito yung tip ko, kaibigan, ha. Huwag kayong umasa sa isa lang supplier at saka wholesaler. Kahit na si Puregold, kaibigan, hindi lahat binibili ko kay Puregold, no? Ito, Metro, kaibigan, another rin ito nagde-deliver sa akin. Si Metro po, hindi lahat ng paninda nila ay mura. Pero namimili pa rin ako sa kanila kung anong meron sa Metro. Ang Gaisano Metro, ito yung isa sa pinakamalaking mall, grocery store dito sa place namin sa Talisay. Binibili ko. Yung mura lang sa kanila, especially yung mga papromo. Si Metro kasi ay mga papromo, 6 plus 1, 10 plus 1. Yan, si grocery may papromo rin siya, pero minsan lang. Pero dito may grow coins, kaya okay na okay. Si Puregold, medyo mahal ang Puregold dito sa amin, kaibigan, sa Talisay, pero okay rin naman kasi nga si Puregold po ay maraming promo. <laughs> Katulad ng mga canned goods, kaibigan, marami, no. Itong mga canned goods natin, konti na lang. Hinihintay ko si Puregold kasi nga pag canned goods kay Puregold ako. Yung mga corned beef nila, kaibigan, 3 plus 1, yung ano, hindi 3 plus 1, buy 3 less 5. Yung Holiday beef loaf, buy 4 less 10. Ganun po si Puregold. Kaya masaya ako, marami akong choices. Kaya kaibigan na again ha, dapat maraming tayong choices. So ngayon, i-display na ni Ate GB, tingnan nyo. Wala na si junk foods. <laughs> Hindi ko na-expect, kaibigan. Weekend kasi the other day. So, malapit na ubos, konti na lang, no? Yan, again sa light tayo. Hello, Miming! Shout out nga pala kay Miming. Shh! Ayan, dahil sa kanya, wala nang daga dito sa tindahan ko. Thank you so much. Ayan, mag-alaga kayo ng daga, kaibigan. Another tip, mag-alaga po kayo ng daga. Ayan, so mag-display na si Ate GB, dear friends, ha? Kasi nga, wala nang laman. <laughs> Ayan, thank you so much again, God, sa blessing. Sana, kaibigan, kayo rin, ha. Huwag kayong sa isa lang mag-order. Isang wholesaler, isang supplier. Try, mag-search kayo, kaibigan, kung alin yung makakamura ka, doon ka, di ba?
Ayan, mga kaibigan, no? Tapos na nating ma-check yung resibo ni grocery. Kailangan talagang i-check natin, no? Kailangan, kailangan talaga kasi yung mga prices nag-iiba po. Hindi always the time na parehas yung presyo ni grocery, kaibigan. Kaya kailangan every time tayo mag-check para hindi tayo malugi. Oh, <laughs> andito nga pala si Puregold, kaibigan, no? Muntik ko nang makalimutan. Hello. Ito yung pamangkin ko. <laughs> Ayan, kaibigan. So, dumating nga pala si Puregold just minutes back. Minuto lang nakaraan, kaibigan, at narito yung order natin ni Puregold. So, ayan, so dalawang transparent na junk foods, mga kaibigan, at saka ito po, dalawang boxes. Ayan. Ayan, dito yung resibo, dear friends. Ayan, so ito yung resibo natin ni Puregold, mga kaibigan. Hindi po masyadong malaki yung in-order ni Ate JB sa Puregold kasi naman naka-order rin tayo kay grocery. Tingnan nyo, no? Ano lang, ang na-order ko ka Puregold, magkano ba in-order ko sa Puregold? <laughs> 4,000, ayan, ito, oh, 4,900 plus. 4,900 plus ang in-order ko ka Puregold. No! Hello! <laughs> Yung pamangkin ko, mga kaibigan. So, kulang ko, malapit talaga 5,000 ang in-order ko ka Puregold, dear friends. Marami pa naman akong stock kasi nga meron kay grocery. Ito, yun lang talaga, kaibigan, ang gusto ko kay Puregold, yung junk foods. Mura kasi sa kanila, no? At itong mga paninda ni Puregold dito sa amin, hindi po mura. Most of their products ay hindi mura. Pero marami po silang promo. Yung mga 6 plus 1, 10 plus 1, buy 1, take 1. Marami po pag Puregold. At ito, mura lang po sa kanila, no? 6 pesos mahigit. Unlike kay grocery, sinabi ko kanina, kaibigan, ayo, no, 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 no. Sinabi ko sa inyo kanina, kaibigan, na kay grocery, ang mga junk foods po ay lagpas na sila 8 pesos. 8 pesos mahigit. Kaya naman, hindi talaga ako kumukuha ng junk foods kay grocery. Especially Oishi products. Ito yung resibo ni grocery. Ito ay kay Puregold, kaibigan. And ito din ay kay Metro. Tingnan nyo. So, hindi ako umaasa sa isa lang wholesaler o supplier. Tinitingnan ko po mabuti, chinecheck ko po kung alin sa kanila ang may mura talaga. Kung ano ang mura sa isa na hindi mura sa dalawa, ay di na ko sa isa ako namimili. Okay. Hindi talaga, kaibigan, ako nag-concentrate sa isang wholesaler at saka supplier. That's very wrong po. Kaya kayo, dear friends, try nyo maghanap, no? Mag-search kayo kung saan kayo makakamura, doon kayo. Ayan. So, kaibigan, kahit po yung suki ko na supplier doon sa public market, medyo kumpleto. Hindi pa rin po ako namimili parati sa kanila kasi nga, may mga mahal po sila na mga produkto, mga paninda. Kaya iba-iba yung resibo ni Ate JB. O, tingnan nyo. Dapat ganito, dear friends, no? Kasi most of the time, merong mga mura kay grocery, mahal kay Puregold, meron namang mahal kay grocery, kay Puregold mura. Dito, Mahal talaga pero maraming <laughs> promo items, o di ba? Ganito ang buhay tindera, dear friends. Dapat tayo talaga ay matuto tayo, no? Mag-check tayo, mag-research tayo kung alin, saan tayo makakamura, saan tayo makakasave, makakikita ng extra, doon tayo, dear friends. Ayan. <laughs> Para talaga sure na kikita tayo, lalago yung ating negosyong tindahan. So, yung kaibigan, magre-refill na si Ate GB. Tingnan nyo naman. Kaunti na lang yung ating stocks, pero hindi naman tayo naubusan, kaunti lang. So, ngayon po ay hindi masyadong mabinta this oras, this time, 'cause tingnan nyo naman, no? Siguro relate rin kayo, mga kaibigan. Sino bang nakarelate dyan, no? Paki-comment na lang. Pag dito mga oras, kaibigan, kaunti lang talagang bumibili. Ayan, so, yung fast na maraming bumibili sa atin, mga 5 a.m. hanggang 7, 8. Then, sa tanghali hanggang mga oras na ganito, 4, 2 p.m., 4 p.m., medyo kaunti lang bumibili, dear friends. Kaya nga close yung aming Pisonet Cafe kasi nga konti rin maglalaro. Siguro yung mga bata natutulog pag this hour, no? This time. So, ngayon kasi dahil kaunti pa yung ating mga customers, wala pa nga, di ba? <laughs> Siguro natutulog pa sila. We will utilize that time, kaibigan. Gamitin natin yung oras na to para mag-display. Minsan mahirapan tayong mag-display, dear friends, kasi maraming bumibili. So ngayon, wala pang bumibili, mag-display na si Ate GB. Ayan, again, kaibigan, ha, gawin yung ginagawa ni Ate GB. Do not concentrate nung isa lang na ano, supplier, wholesaler. Kasi pag ginawa niyo ito, dear friends, hindi kayo kikita talaga. Di ba? Kaya marami dapat tayong ahente o marami tayong pinupuntahan ng mga tindahan. Naga! <laughs> Ayan, babo dyan. Yan yung pusa namin, dear friends. Ayan. Pusa namin, maganda may pusa, <laughs> kaibigan. Wala nang daga dito sa amin. Yan, so kaibigan ha, magdi-display na muna si Ate GB. Again, thank you so much, God, sa blessings. Thank you so much, mga kaibigan, sa inyong panonood kay Ate GB, no? Asenso po tayong lahat, kaibigan. Tiwala lang. Again, thank you so much. God bless.